Share niyo po yung video. Malaking tulong po to.
Ano yan?
Ice candy po.
Ice candy?
Opo.
Magkano isa?
20 pesos lang po.
Ha? 15? Ba't kayo yung nagtitinda?
Para may pambaon po kami.
Ah, pangbaon nyo. Ayan guys ha, guys. So tulungan natin na i-share natin yung video na to. So gagawin natin ulit yung mga ginagawa natin dati. So kawawa kasi itong dalawang bata eh. So ang gagawin natin is i-share nyo lang yung video na to. Tapos kung magkano kikitain sa video na to, ibibigay natin sa kanila. So dito dito lang naman kayo, no? Madali lang kayo hanapin.
Opo.
Madali lang kayo hanapin.
Dito lang po kami lagi.
O sige, abang dito ko kayo hahanapin pag nagtrending tong video na to. Pag maraming mag-share, magti-trending to. Tapos kung magkano kikitain, bibigay ko sa inyo. O, deal tayo. Ha? Sige. So guys, uulitin ko guys ha. Kung magkano kikitain sa video na to, ay ibibigay natin lahat sa kanya. Ganon din ginawa natin dati sa balloon vendors, sa basahan, tsaka yung, ano pa ba yung isa yung nagtitinda? Ice candy rin yata yung dati. Ayan, pati kay ano, pati kay Nining B. Ayan, so ngayon gagawin natin sa kanila. Ayan, so bibili na natin lahat tong natira. Magkano yan lahat? Magkano lahat yan? 2, 4, 6, 7?
7.
5, 5. Yan, ubusin na natin guys. 5 na lang din eh. Bayaran na natin sa kanila. Tapos, i-share nyo yung video na to. Tapos pag magkano yung kikitain, eh, ibibigay natin lahat sa kanila guys. Ayan, so kawawa naman. Isipin nyo ha, ganitong edad, naghahanap buhay na guys para lang may pambaon sila. Isipin nyo, di ba? Kakahiya naman dun sa mga tamad, di ba? Kakahiya naman sa mga tamad. Oh, yan sila pinipilit nilang makahanap buhay para lang merong pambaon sa pag-aaral yan. So, yon, malaking tulong guys. Hindi na ako hihingi sa inyo na kahit singkong duling. So, i-share nyo lang yung video na to. Yon, sapat na yun guys. Malaking tulong na yun yung pag-share ng video na to. Tapos, kung magkano kikitain na sa video, ibibigay natin. Paulit-ulit na lang ako. Basta yun ang gagawin natin guys. So, babalikan natin sila pag nag-trending. Pag nag-trending ha. Pero kung hindi naman nag-trending dahil hindi kayo tumulong pag-share, ay wala tayong maibibigay sa batang to. Pero, uubusin na natin yung paninda niya. Di ba? Malaking tulong na yung pag-ubos ng paninda niya. Tapos, pag nag-trending naman, so babalikan natin siya kasi dito lang daw siya tumatambay eh, no? Dito lang siya oh. Kaya madali lang siya hanapin. Kasi malapit lang din ako dito eh. Malapit lang ako dito kaya madali lang sila hanapin. So araw-araw kayo nagtitinda?
Sa Planas po kami nakatira.
Saan?
Planas.
Lanas. Sige, pag nagtrending to, dito ko kayo hanapin. Aabangan ko kayo dito pag nagtinda kayo. Ganun lang gagawin ko, no?
Si share din po ako sa
Hindi, ibibigay ko yung ano, ibibigay ko sa iyo yung page ko para pag makita mo naman pag nagtrending eh. Tapos kontakin mo ko.
Na kung saan ka para kukontakin kita para madali lang kita hanapin. Ganun na lang gawin natin ha. So yun, guys, ulitin ko guys ha, paulit-ulitin ko to. Kasi wala naman akong hihingin sa inyo kahit ano eh, kahit magkano wala akong hihingin eh.
Yeah, walang cellphone yan eh.
Hindi, ano, dito ko na lang kayo hanapin. Dito lang kayo hanapin, no? Hanapin ko na lang kayo. Kasi dito lang kayo araw-araw, di ba araw-araw kayo nagtinda? Sarili nyo ba yung gawa or angkat lang?
Sa lola ko po to.
Ah, lola mo naggawa. Ah, okay na. Yun, nakakaawa naman guys, oh. Pero siyempre, wala naman tayong pangbigay sa kanya guys kasi hindi, nakita nyo naman yung mga upload natin guys, hindi naman nagtitrending kaya wala talaga akong kinikita. Pero dito guys, pagtutulungan nyo akong i-share yung video na to, syempre kung magkano kikitain, di bibigay natin lahat sa kanya. So siguro natandaan nyo naman yung ano natin, yung nagtrending sa atin, yung batang vendors balon, di ba? Binigay ko lahat sa kanya yung kinita. So makikita nyo na sa mga video ko. Hanapin nyo lang guys yung vendors balon. Makikita nyo doon na binigay ko lahat ng kinita ng video nung nagtrending sa kanya. So ganun din yung gagawin natin sa kanya guys. Pag nagtrending to, lahat ng kikitain bibigyan natin sa kanya. Syempre dahil sa tulong nyo na i-share nyo yung video natin, maibibigay natin sa kanya. Yun lang guys.
Share niyo po yung video. Malaking tulong po to. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Yan, thank you. Good luck.